Iba tayo. Gaya-gaya daw etong si Rosmar Tan. Dahil nagtayo na rin siya ng Diwata ng isang uh, Pares Overload na negosyo na pinattern sa Diwata Pares Overload. Mm-hmm. So nakiki-ride on ba itong sikat na businessman na ito? Sa akin ah, sa akin, sa tingin ko hindi. Dahil ang sabi nga niya, totoo na ginaya niya, na-inspire siya kasi sa ginawa ni Diwata. Na-inspire siya. Maganda rin yung paliwanag na itong si Rosmar, uh, na may-ari ng Rosmar Pares Overload. Maganda rin yung kanyang paliwanag na napakalayo nga naman ng lugar nila sa Metro Manila, itong si sa Pasay in particular, itong si Diwata. At siya naman ay sa Laguna, somewhere in Laguna. Narinig ko rin yung kanyang mga offer. Ano ho, pag kumain ka ng, ng Pares or, or Rosmar Pares Overload, ay libre na ang lahat. Libre swimming, libreng arcade, libreng laro or whatever doon sa kanyang resort na yan. Kaya ang sinasabi niya, kumikita pa ba siya? Tumutubo pa ba siya? Yun lang. Doon po siya medyo sumala. Okay, dahil pinag-usapan na yung tubo. Kung ikaw ay na-inspire sa isang tao at ang intensyon mo ay tumulong, okay, talagang hindi mo naiisipin yung tubo mo. Hindi mo naiisipin yung kita mo. Pero sa sitwasyong ito, sa tingin ko iniisip mo rin or gusto mo rin kumita. Okay? Gusto mo rin kumita knowing, knowing somebody like Rosmar na isang businesswoman. Gusto niya rin kumita. Pero yun nga, kung ikaw ay na-inspire sa isang diwata at gusto lang na tulungan yung mga nasa paligid mo dyan sa Laguna, maganda yan. Minsan gamitin natin na, na or kung tayo'y nai-inspire ng ibang tao, totoo na hindi agad natin titignan kung ano yung magiging gain natin. Okay, ang dapat natin tignan ay kung ano yung pwede nating itulong sa kapwa. Yun ang mas importante. Pero ako'y naniniwala na sa yaman na itong si Rosmar, siguro talagang hindi na niya iisipin kung siya ay kumikita pa ba o hindi. Ang importante, ang importante ay mag-enjoy yung mga kababayan natin. Ako'y, ako'y natutuwa dahil napakaraming kababayan na nag-i-enjoy dahil yung iba nga naman can't afford yung mga ganong klaseng resort. Pero mo kumain ka lang, tapos libre na lahat. Ganyan po dapat tayo, ano ho, ma, ma-inspire tayo sa mga taong nagtatagumpay.
In the first place, wala namang negatibong sinabi etong si Rosmar against Diwata. So maganda yon. Na-inspire lang talaga siya. Dito sa amin, nung or bago ako dumating, ay nung pagdating namin dito, yun nga, minabuti kong magtayo ng mga negosyo. Mga negosyo dahil meron dito sa baryo, meron sa bayan, meron sa isang beach. So talagang mga yan. At yun nga, ako'y natutuwa. Ako'y natutuwa dahil nap- napansin ko, maraming, marami akong mga kababayan na na-inspire sa ginagawa ko. So parang yung iba dyan ay gumagaya, walang problema talaga. Masaya yon. Pero ang masaklap kasi doon, ang masakit doon, minsan na ikaw na, na kuno ay na-inspire sila sa'yo, ikaw pa yung sisiraan, ikaw pa yung mas mamasamain. Diba? Minsan binabaliktad pa ang sitwasyon. Ay hindi maganda yon. So ito naman sigurado ay hindi mangyayari dito kay Rosmar. Okay? Ako'y naniniwala, napakaganda yung kanyang binitawang salita na na-inspire siya, kaya ginawa niya rin yung katulad na negosyo nga na si Diwata. Alam niyo, kung, kung dito meron lang mga, mga um, sources of, of um, raw materials, halimbawa, kung ano man yung ginagamit sa mga ganyang negosyo. Kung madali lang din dito, kung meron na talagang mga supplier dito, siguradong gagawa rin ako ng ganitong klaseng negosyo. Inspiring. Totoo ang nangyayari kay Diwata. Pero, sana hindi na niya pansinin yung five to ten percent of, of his customers na na minsan ay negatibo ang komento. Totoo naman yun eh. Darating talaga sa punto na na merong magko-comment, merong hindi masasatisfy dahil yun nga, sabi ni Ogie Diaz, baka kasi hindi umayon sa panlasa nila. <laughs> Ganoon naman eh. Okay. Dapat hindi na pinapatulan na itong si Diwata yung mga yung mga bashers niya. Just go on. And if your intention is to help talaga, pasayahin ang mga kababayan natin at mag, mag-serve ng, ng good food, good and delicious food, kung yun talaga ang intention, siguro secondary na lang yung, yung kikitain mo. Sigurado tayo, tatagal at tatagal ka sa negosyong yan. Good luck.